Pagmamano. Tayo ay Pilipino, hindi pa, give me five. Ano yung Amerikano? Eh, pango naman. Pilipino. Okay, nagmamano sa mga lola, lola, mano po. Oh, ha? Yan. Hindi ko hinalikan ang kamay sa noo. Iha, iho. Anak, huwag mong kalilimutan ang kamay na yan. Yan ang nagpala sa iyo. Yan ang naglaba, yan ang namalansya. Yan ang nag-alaga sa iyo. Nag-alaga na nga po. Pero bukas makalawa, hihina ang kamay na yan. Hihina. Anak, tanganan mo ang kamay ng ina, ng iyong ama. Baka mabuhay. Mahina. Iangat mo siya. Huwag mong pandidirihan dahil siya matanda na. Baka mo malimutan, siya'y